Mga idol, kumusta kayong lahat? Mga idol, gusto ko lang sabihin at ipaalam sa inyo na ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat.
Mga walang sawang suporta sa
Yanyan Dy, sa lahat na nagsishare ng pag-good vibe video ko. Mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mga idol, sobrang tagal sa sikap at sa pag-aantay mga idol. Dito na po mga idol, excited po akong ipakita sa inyo lahat po ng paghihirap at pag-aantay mga idol. Sa wakas po, nagbunga na po mga idol. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. Nagbunga na. Kung makikita nyo po, ito, yun po, yung mga saging. Huh? Nagbunga na po. Nagbunga na po.
Nakaw ka na naman!